Yun mga lods, luto naman tayo ng ulam. Ginataan na yellowfin. Ayan mga lods, kumukulo-kulo na. Ayan. May halong karne yan mga lods. Wala lang gulay, masarap to pag may gulay. Wala, di pa kami nakakapamalingki. Dito lang muna. Ayan. Papatuyuan natin ng, papatuyuan natin yan mga lods ng gata. Kakanggata. Puro-puro. Yan, malapit na. Malapit na siya luto. Sarap yan mga lods.